Good evening guys, may i-reveal ako sa inyo na isang sekreto ng mga Chinese brand. Sino mahilig din sa gadget? Discovery ko kasi nakabili ako eh. Kaya pala mabilis malubat kasi ayun, may tinatagong sekreto. Yung power bank na nabili ko. Tingnan nyo guys. Ayan, familiar ba kayo sa brand na to? Ayan. Ang binuksan ko, ito siya. Siya. Okay naman, nagcha-charge naman. Kaso, hindi pa maka 1 bar sa cellphone ko, nalulubat na. Lubat na siya. Kaya nagtaka ako bakit mabilis malubat. Binuksan ko. Ayan, ang discovery ko. Tatlong battery lang naka series. Tapos yung tatlo, hindi. Ayan. Tapos chinarge ko yung kulay blue. Ayaw mag-charge. Ayan, nagduda ko. Nung binuksan ko, anong laman, bakit ayaw mag-charge kung sira na? Ayan. Ayan. Buhangin guys. Ayan. Buhangin galing ilog. Ayan. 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 Kita nyo ba? Ayan. Gabi kasi. Pala ayaw mag-charge. Ayan. So for sure, buhangin din laman ang dalawang to. Hindi ko na binuksan kasi kakalat sa bahay. Yun, ang sekretong na-reveal sa akin. Kaya ingat-ingat mga guys sa pagbili ng mga gadget, power bank. Yun, sa halip na makapakinabangan, eh, hindi. Ayan.
Almost pa naman. Katulad nito, baby brand, pero matibay. Sigurado. May presyo nga lang. Yan. 2 bar lang naubos ng electric fan ko. Magdamag. Tala ito, buhangin.